Welcome back to my channel. I will show you kung paano po mag-alis ng copyright claim sa ating mga YouTube channels. Kasi alam natin na kapag hindi po maalis ang mga copyright claim na yan, kapag may copyright claim ang ating mga videos, ay mahihirapan tayong mag-apply. Mahihirapang i-approve ni YouTube ang ating monetization kapag tayo ay nag-apply na. So, ayan. So, panoorin natin ang mga steps kung paano mag-alis ng copyright claim. Papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-alis ng uh, copyright claim sa ating channels. So, una, pupunta tayo dito sa Chrome. Ayan. So, search natin ang YouTube. W W, ayan, lumabas na siya. Ayan, kung makikita ninyo, lumabas na siya. Ayan, eto. Ayan, kapag ganyan nang lumabas, pwede na ninyong i-enter. Ayan, i-search. O, ayan. So, nakaganyan siya. Pindutin ito. Ito, tong arrow na to, pindutin. Ayan, i-click yan. Then, i-desktop site natin. Ayan, desktop site. Ayan. Click natin. Ayan, naka-desktop site na siya. So, wait natin yung ating profile, yung YouTube natin. Profile pic ng YouTube channel. Ayan. So, eto guys, i-click natin yung profile natin. Ayan. Click natin yung profile natin. Then, punta tayo dito sa Your Channel. Ayan, Your Channel. Your Channel. Ayan. Ayan. Then, after that, punta tayo dito sa Customize Channel. Ito, ito. Customize Channel natin. Ayan. Ayan. So, yan na yung lumabas. So, dito, kung makikita ninyo, dito sa gilid na yan, dyan. Ayan. Palakihin ko. Ito, ito. Ito yung content natin yan.
Ayan.
Click natin yan. Yung content. Ayan, content. Click.
Okay. So, dito sa content natin, uh, ayun, eto, makikita dito sa ano, dito natin makikita ang ating uh, uh, mga restrictions. Eto, kung may copyrighted ba siya dito, dito sa restrictions. Eto, kung makikita ninyo sa akin, none. Wala, wala, wala siyang copyrighted. Pero dito sa live ko, marami. Punta tayo dito sa live ko. Ayan. Eto yung live ko, ayan. Click natin yung live. Dito kasi marami akong ano dito. Marami akong restrictions dito. Ayan. O, eto na siya. Eto. Okay, so tingnan natin. Tingin tayo dito. Ayan, o. Kung makikita ninyo, ayan. Et, di, dito lang kayo titingin ha, sa restrictions. Ayan. So, ayan, o. Marami akong mga copyrighted. Ayan, o. Ayan. Eto. So, tuturuan ko kayong mag, uh, mag-mute. Kasi ako, minumute ko na lang eh. Eto, click natin ito. Itong copyrighted na to. I-click po natin yan. Ayan, click. Then, see details. Ayan. Click natin yung see details. So, ganyan ang lumab- lalabas. Ayan. So, ayan. Makikita ninyo, marami akong mga copyrighted. Kumakanta kasi ako sa live ko eh. Ayan, trying hard kumanta. Ayan. So, marami akong copyrighted. Eh, ngayon, eto, click ninyo yan. Yung three dots na yan, click. Then, dito, mamimili kayo kung ano yung gusto ninyo dito. Trim, uh, replace, or mute. Mas maganda tong mute. Minumute ko siya. Mas maganda. Ayan. I-mute natin. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan ang lalabas. Eto. Continue. Continue. Ayan. Tapos, ganyan ang lumabas. Ulit, mute. Ito na siya, mute. Ayan. Mute natin. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan na ang lalabas. Ayan. Kung makikita ninyo, waiting for check to complete. Ayan. Ayan. Kapag ganyan na siya, uh, pwede na nating ano, pwede na nating i-X. Ito, i-X na natin. Ayan.
Ayan. Tapos yan, ito yung minute natin, no? Naka-process na siya, guys. Naka-process na siya. Ayan. Okay na yan. Wait lang natin na maalis yung ano niyan, yung copyrighted nung isang, yung isang copyrighted. Kasi marami akong copyrighted eh. Ayan. Makikita ninyo yan. Tapos kung marami kayong copyrighted na gaya ko, uh, pag, pag wala na yung processing na yan, punta ulit kayo doon. Punta ulit kayo. Tapos, ganun din. Same process, guys. Ayan. So, ganun lang, guys, ang ano, ganun lang ang pag, pag-mute po ng ating mga restrictions para mawala, para mawala ang uh, copyrighted natin, ang restrictions natin. Don't forget na dito tayo titingin sa may restrictions sa ating content. Ayan. So, yan lang po guys, at nawa ay may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. Kung paano mag-alis or kung paano mag-mute ng copyrighted claim natin.